So hello mga kawiti friend, ayan, welcome back ulit sa aking YouTube channel. This is Ater Vlog. Ayan. Uh, kung bago pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to like, subscribe, click the bell button para maging updated ka rin kayo sa aking mga bagong uploads. Ayan, so yan pa lang yung lutuin natin ngayon mga kawiti friend, no? Simpleng-simpleng ulam lang. Ayan, <laughs> nakaready natin sibuyas. Ayan, meron tayong manok. Um, siyempre, gagamit pa rin tayo ng wings, chicken wings. Ayan, so meron tayong palya, kalabasa, and then yung ating bawang. So, ayan mga kawiti friend, ganyan ako magluto, no? Ready ready na yung ating sibuyas. <laughs> Nakapainit na tayo, so lutuin lang natin yan siya ng bahagya. Ganyan talaga ako mga kawiti friend. Dahil mabilisan lang to. Kasi mamaya magluluto din ako ng mga pagkain nila. So, ganyan ako pag uh, habang nagpe-prepare, yung sibuyas ko naka-ready na sa kalaha. <laughs> So, ayan, mix-mix lang natin. So, kahit hindi pa nakainit, nakaganyan, naka ano na yan siya. <laughs> Kung napapansin nyo, ganyan talaga, nandyan na siya sa kalaha lagi, naka, ano, <laughs> nakalagay. So, minsan-minsan lang naman pag ano. Pero pag hindi naman ako uh, busy, nasa lagayan talaga yan. Dahil ngayon, dahil may piniprepare ako para sa pagkain nila. So, ganyan siya. Nauna talaga siyang pumatong dyan sa kalaha. <laughs> So, ganyan lang tayo, no? Para-paraan lang talaga tayo mga ka-O F W, no? Kasi kung hindi tayo madiskarte, gutom tayo. So, ayan, sinunod ko na pala yung ating bawang. Dahil lumambot na yung ating sibuyas. So, so mix-mix lang natin hanggang sa maluto. So, hindi ko nga pala niluto masyado yung ating bawang kasi so, ayan ang luto ko. Nandyan kasi yung amo. Ayaw nila ng matapang na amoy. Kaya, ano lang yan siya. Half cook, kumbaga. <laughs> Sinunod ko na yung ating sili. <laughs> Masarap kasi pag maanghang, lalo na ngayon sobrang lamig. So, sobrang lamig ng panahon. So, magandang may maanghang-anghang. So, ayan o, mix lang natin. And then, sinunod ko na yung ating pakpak ng manok or chicken wings. <laughs> So, ganyan. Yan lang talagang kaya kasi yan ang mura lang dito. Dati, nakakabili kami ng isang plates na, ano, yung mix na lahat, isang buong manok na kinakat. Uh, nagmahal na kasi ngayon. Nasa, ano na, nasa eighteen. So, parang kulang kasi sa isang buwan yung budget. Kaya, chicken wings ang bilhin natin. So, sinunod ko na pala yung ating gulay. <laughs> Andiyan na yung kalabasa at saka palaya natin, no? So, yan lang yung sahog, pansahog natin ngayon dahil uh, shorted sa budget. Ha. Mas uunahin pa rin talaga yung ating pamilya sa Pinas. Pero kahit ganyan yan, ah, masarap na din yan. Ha. Gustong gusto na din natin yan. So, ayan, nilagyan ko na pala ng tuyo. <laughs> Ayan, nilagyan ko na siya ng tuyo. And then, dinagdagan ko na din siya ng paminta. Oh, di ba? So, ang budget ko lang dyan is yung, yung manok, palya, tuyo, kalabasa, ah, akin yan. Yung iba dyan, dito na yan sa kusina. <laughs> Kasi may ano talaga kami, may sarili kaming pera pambili ng aming pagkain. Pero ah, alam mo na, kailangan natin uh, magdiskarte ng pagkain natin. So, kung pwede naman kumuha dito sa gamit nila, edi gamitin natin. Kasi nasasayang lang din naman, no? So, ayan. Dahil sobra-sobra naman kung bumibili sila ng kanilang uh, pangluto, pangtimpla ng kanilang mga niluluto. So, kasi maabutan lang naman ng expire. So, tayo ang gagamit. Ganyan tayo magdiskarte tayo mga Pinoy eh. <laughs> So, ganyan lang, no? Mix lang natin yan siya ng maayos. And then, uh, tinakpan ko lang siya saglit. Mm, yan. So, balikan natin. So, ayan na. Mm, diba? Nagtubig siya sa sariling katas niya. <laughs> So, ayan na. Lutuin lang natin yan siya ng, ano, saglit lang kasi mas mabilis lang naman maluto kasi hindi naman masyadong madugo tong ano, pak, uh, chicken wings. So, mix-mix lang natin yan siya hanggang sa siya ay maluto, no? Parang pakbit lang din naman to. Pakbit na, sabi nga ng kasamahan ko, pakbit yan te na may kulang. <laughs> Kasi alam ko maraming kulang. Ayan, no? Takpan natin ulit. So, sobrang hina lang talaga ng apoy niyan para uh, hindi siya ma-dry. Okay na. Thank you for watching and sana nagustuhan nyo ang video na to. Please don't forget to like, subscribe, click the bell button para maging updated kayo sa ating mga bagong uploads. Siyempre, mag-iwan din kayo ng comment dyan. Thank you. Bye-bye!